Uy, nagbababad ka na naman. Eh, solo mo ngayon ah. Solo mo na yan ngayon ay. Ano yan? Kumakain din. Ay, hala talaga, love na love talaga ni ate ay. Ay, sana all. De, sana all love na love. Hi, Joy. Anong kinakain nyo? Tanghalian. Tanghalian habang ikaw ay naglulublob.
Parang nasa ilog.
Tapos, kape. Kape, kape.
Hinog ba?
Diba? Gia! Hala. <laughs> Grabe ka happy kumakain. Tapos ano, naglulublob. Love na love talaga ni ate ay. Ba? Sana all. Pag wala ang pasok. Joy, okay ka lang dyan? Tahimik mo eh.
Enjoy na enjoy siya sa pagkain.
Enjoy na enjoy sa pagkain, Joy. Maya, lublob ka na rin dyan, ano?
Sige, masabuan ni rong imo.
<laughs> Gia, wag masyadong malikot. Baka magkakasabaw itong kinakain natin.
Uy. Grabe naman.
<laughs> Ay, Gia! <laughs> Ay, Gia!
Hihigop ka ng sabaw.
<laughs> Ang dami mong sabaw. Ang ganda naman ni Ate Joy. Sana all, oy.
Ako na di maayos.
<laughs> Ikaw na di maayos, ate. Kawawa ka naman. Maganda ka pa rin naman. Pag walang katabi. <laughs> Lanay igit, ha? Gwapa man gihapon ka eh. Ikaw may kinagwapahan nato diring upat. <laughs> Oh, kay ikaw ba di kinabuotanan?
Ang kinabutanan,
Grabe naman.
Yung pinakamabait, siya yung pinakamaganda.
Wow naman.
Si ate yun. Ikaw yun, Ate Gwen, kasi ikaw yung mabait eh. Do, patingin nga. Patingin nga sa mukha ng mabait. Ala! <laughs> Gia, totoo yan. Siyempre, love na love mo si Sia. Eh, di ikaw yung mabait. Nak na. Nak. Yang. Gia.
Sarap pa nito.
Jesus, Ginoo ko. Ala.
Dagdag pakpan.
Grabe ka happy man. Okay, agaw kape ba? Basig nga ay lang oh.
Siya. Ako kag kanin doy.
Happy kay tagay si ate daw kanin. Kay nabitin na siya sa kanin. Ganahan na ba siya sa ulam? Ganahan ka sa ulam, te? <laughs> Sana lagi, no?
Dapat araw-araw.
Agoy, gano'n ako. Kawawa naman tayo.
Isang linggo yan, ubos na lang, ubos na yung pera. Balag we kanin, basta yung sudan.
Really? Sige daw.
Subukan natin.
Kaya mo?
Hindi.
Kasi mga luspad kas kagutom. Puro lang karne, tapos walang kanin. Nako ka.
Ay, busog buwan na.
Tumalsik yung tubig galing sa ano niya, bathtub. May sabaw na tuloy yung kanin ni ate.
Di, sa kanya yun.
Sa kanya ang may sabaw?
Ay! Sorry.
Jabo.
Yung sud sa kuan wala. Sige, paglaluan yung kay siya kanina.
Pinakita pag bra ni Joy.
Kita ba? Pinana, ching.
Para kang hinatak sa lasing. Murag gibira sa hubog ang imong bra. <laughs> Lain na may.
Siya.
Kuwang kuha yung ano mo. Gia pot.
Dapat marunong kang lumangoy. You're pretending to be a mermaid, sabi niya. Ate Joy.
Joy, nag-inom kag tubig ganina.
Ano? Simbahan? Iba ko na yun. Diyan ko naubos.
Nasuko jud si Madam ba? Ah, si Madam Sharon kay alam mo yung nasa likod mo?
Sharon.
Nagpakaon-kaon naman hinuog biskwit, giaypan jud siya ay. Di ba bawal ba magkuam? No. Ana siya. Sino bang nagsabi nabibigyan ng biskwit yung bata? Sabi tuloy niya sa ginikanan.
Nagsungutan jud siya na otro jud agnaong ni ay.
Butan ba itong naong?
Butan ba siya sa naong pero kung sa di, sa puton lagi ana nga nasa kalagitnaan ng ano misa ganyan tapos pakaon inuan man dito offering man to. Halad man. Ay hindi. Kalawat na.
Ay, kalawat na. Andiyan yung kaon.
Kalawat na no. Kuman na siya kay mga lalaki naman siguro to. Tapos pag kini si yung bata nasakpan nga pagkaon-kaon naman yung tinapay des lujo. Bantayan ba ya sila ni Madam Sharon ha?
Oo, bantayan namin siya.
Nako. Kapiso nun siya.
Hindi siya pinawi. Magpapauwi yun.
Di nga kay kuan naman.
Tapos na yung kalawat.
Oo, patapos na eh. Ano na, magugulo na siya kung pauwiin pa may magtataka na lang si Father. Hindi naman alam ng Father, pero siyempre binabantayan nga, di ba?
Oo. Buti di umabot yung mic sa likod.
<laughs> Kasugon na ko ato.
Napadyo ka lagi rin. Baka ikaw ang mabigyan.
Okay lang.
Kakanta si tita.
Hindi, di ba mag ano si pare, singa na magwali ba
Kuan, mag salita ng Diyos.
singa na
<laughs> Yung ano, mabuting balita.
Oo nga, yung homily. Ba, maghumili siya. Nga. Di ba, pagkatapos niya basahin, i-explain, ganyan. Tapos kung yung basta yung kwento ng ano, eh, ipaliwanag ko, tapos mag-ano nga siya, kung ano din naintindihan niya, ganyan. Tapos, yung mga magulang, siyempre, di ba, gano'n naman talaga pag nag-homily. Minsan, tinatanong din yung mga magulang kung yung tungkol lang din sa kwento. Wa man siya. Magkuan.
Naigitunulan. Wala nga.
Ang kulit ni ate. Kuhang kuha din sa camera, te. Ala, yung kape ko pala. Kape dapat eh.
Nalimutan na.